Yun. Palambutan ng bewang.
Hello mga mamis, punong-puno nga kami dito sa loob ng tricycle ng daddy ni Kyle. Ano ba naman kasi kasama nga namin si Ate Noemi, Iya at Ella. Wala ngang katabi yung daddy ni Kyle sa likod. Paano ba naman kasi kahit hapon na nga ay napakainit pa talaga. Nakakandong na nga lang sa akin si Kyle tapos si Iya ay nakakandong na lang kay Ate Noemi. Si Ella naman nandoon sa maliit na upuan. Birthday kasi ngayon ni Kuya kaya naman pupunta talaga kami ngayon sa kanila. Pagdating nga namin dito kila Kuya, excited na nga yung mga bata lalo na nga tong si Kyle. Pero pagpasok nga nila Kyle sa loob, naiinis siya. Paano daw ba naman kasi muntikan na nga daw siyang madaganan. Kaya naman lumabas na nga lang talaga si Kyle. Ito nga palang si Kuya ang may birthday ngayon. May nakita nga akong inihaw na tilapia kaya naman gumawa na nga lang ako ng sausawan ko. Kumuha na nga rin ako ng kalderetang manok at nilagay ko na nga lang dito sa isang gilid. Tapos kumuha na nga din ako ng konting pansit. Kapag talaga ang lalaki ay may birthday, hindi talaga mawawala ng inuman. Nandito na nga kaagad sila tatay at nauna na nga yan sa amin. Pinakakain ko nga si Kyle dahil nagugutom na ako pero ayaw niya nga daw kumain dahil busog nga din siya sa bahay dahil kakakain niya nga lang. Konti lang naman ako kumain kaya naman kumain talaga ako dito kay Kuya dahil nagugutom na naman nga ako. Katapos ko nga kumain, pinuntahan ko nga kagad si Kyle dito sa may kwarto nila Johan. May kanya-kanya nga silang buhay dahil halos lahat nga sila ay may hawak na gadget. Kinukuha ko nga dahil minsan nga lang talaga silang magkakasamang magpipinsan pero ayaw nga nilang ibigay sa akin. Kaya naman hinayaan ko na nga dahil naglalaro nga daw sila ng ML. Naghahanap nga si Kyle ng chips kaya naman binuksan ko nga yung ref nila kuya. Kumuha nga lang ako ng isa dahil yung mga pagkain nga nila ay nandito lahat sa ref. Maya-maya nga nainip na siguro tong si Kyle kaya naman inaya niya nga si Johan na lumabas at magtakbuhan. Pero si Iya at Ella nga ay nasa kwarto dahil ayaw talagang maglalabas ng dalawa na yun. Inaya nga ni Johan na maglaro ng takbuhan si Kyle kaya naman ito ay nag-out-outan nga sila. Taya nga si Kyle pero nahihirapan talaga siyang habulin si Johan. Paano ba naman kasi kung saan-saan nga nagsususuot tong si Johan? Maya-maya nga nataya na nga ni Kyle at hindi nga mataya ni Johan si Kyle. Magaling kasi talagang iilag tong si Kyle. Nung nataya nga si Kyle, bigla na nga lang sinabi ni Kyle na ayaw na nga daw niya. At bigla na nga lang silang humawak dito sa sampayan tapos nagsasasayaw at nagkekekendeng. Diyos ko po. Ginabi na nga kami dito kila kuya kaya naman nanghiram na nga lang kami ng damit ni Johan. Paano ba naman kasi hindi ko na nga talaga pinagdala ng damit si Kyle dahil alam ko nga na uuwi din kami ng maaga. Init na init na nga si Kyle kaya naman dito ko na nga pinaliguan kahit sobrang fit nga talaga sa kanya ng damit ni Johan eh okay na nga daw yun. Pagod nga kakalaro si Kyle kaya naman napakadami talaga niyang nakain. Hindi pa nga talaga nila kinakantahan ng happy birthday si kuya kaya maya-maya ay kinantahan na nga talaga siya. Wala naman siyang cake kaya naman yung binlow na nga lang niya ay yung lighter. Diyos ko po.
Yeah.
Nung kinabukasan naman, sinundo na nga namin si Kyle ng alas 8 pero hindi pa rin talaga siya tapos mag-QV. Silang dalawa na nga lang talaga yung natitira dito dahil nag-training nga din sila kanina. Wala nga talaga silang kapaguran dito. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!